Yo, what's up? Tara, samahan niyo ako, mga bossing. Andito tayo ngayon sa MERRYHELP Memorial Garden. So, ililipat namin yung mga buto ng lola ko. So, ito na ngayong araw na to. Ito na. Let's go. Siya, oh.
Oh my God! Wow!
MERRYHELP Memorial Garden. So, let's go. Ayan po, ganyan po kaganda yung MERRYHELP. Ayan, oh. Grabe kalinis. Oh, solid. Di ba? Nakita niyo naman kung gaano kaganda at yung mga tauhan nila, ayan, oh. May uniform pa. Oh. So, let's go. Ayan sila, oh. Ayun, oh. Solid. So, ayan sila, oh. Tingnan nyo naman po yung damo, green na green. At laging nakatrim. <laughs> Ganito po kaganda dito sa MERRYHELP Memorial Garden. So, ayan na po. Ayan po sila, oh. So, ayan na po yun. Nandito na po yung mga buto ni Lola Conching. Ayan. Mabilis po ang proseso. Saka malinis. Tingnan niyo po yung mga damo, oh. Laging nadadamo yan. Oh.
Oh my God! Wow!
Grabe, kaganda dito sa MERRYHELP Memorial Garden. Gatchawin, Arayat, Pampanga. You know? So ngayon ayos na. Tara, pumunta tayo dun sa opisina nila. Let's go. Ganda, no? Solid dito. Sa MERRYHELP Memorial Garden. Ayan, oh, lagi silang naglilinis, oh. Oh. Saan ka pa? Siyempre, dito ka na sa malinis at quality. Ayan si Boss Joy, oh. Yeah! Thank you, Boss Joy. Damn!
Tanan mo ka rin.
Okay na. Thank you. So, yun. Yun si Boss Joy. At saka yun pa, oh. Ayan. <laughs> Ayun. So, napakagandang kausap, no? So, yun, nandito ako sa opisina ng MERRYHELP. Ayan. So, andito rin yung guard nilang masipag at laging nagbabantay. Tingnan nyo naman, complete uniform. Ayan, oh. Ano pangalan, boss?
Edward po.
Wait a minute. Who are you?
Siya si, doon sa ano mo?
Sa account ko.
Oh.
Bolus.
Ha? Ha? Ano sabi mo?
Bolus.
<laughs> Bolus. Ayan, siya po si Bolus. Ayan, paki-follow, paki-like and share yung mga video niyan. Vlogger yan. Ayan, oh.
Security guard na, vlogger pa. O, di ba? Sangka pa. Ako nga pala si Boss Alfie, ano. Follow and like and share. Yung mga followers ko, paki, ano naman, ano nga ba? Account mo?
Ay, yung account ko, Edward Bolus.
Ha? Ha? Ano sabi mo?
Edward Edward Bolos, paki-like and share po.
Bolus.
At thank you, thank you. So, ayun, no? Grabe. Magaling sila, ang ganda nilang kausap. Mabilis, hindi po natin ganang matagal yan, mga boss. Kaya, sa lahat po ng gustong bumili ng lupa dito sa MERRYHELP, ha, meron pa po. Available po sila. Napakamura na, napakalinis pa. Grabe, di ba? Kaya safe po yung mga pamilya nyo na yumaon. Thank you, MERRYHELP. Yeah.